Nagabot yung Manila na rin. Yan o, ang ganda ng view. Napapalibutan po kami ng mga bundok.
Tapos nakatingin po sa amin yung baka.
Tapos, nakatingin po sa amin yung baka, ano to?
Parang galit na galit.
Parang galit ah, istorbo. Ah, ayan siya.
Mga bubog, kitang-kita na eh.
Tapos sinabol tayo.
Tapos, meron pang mga kasama doon. Tatlo sila.
Marami na tumba kasi na, maraming naputol kasi na sanga.
May ang ganda ng camera mo.
Yan. Wait lang.
Ay, ore mo lang pati yung ano, yung kahoy na yun, oh, nabunot yung ano.
Doon sa parting yon ay Aritao.
Ito yung ugat.
Ay, teka.
Oh, pati yung sa Aritao na nung walang ano, mga sanga.
Magano. Aritao. Dati walang mga bahay na.
Lalakad lang kami. Ay, nung ano, bata kami doon, papunta kami ng school sa Dupax.
Yan o.
Opo.
Naglalakad lang. Kaya yung pagkarating namin dun sa Dupalda.
Putek.
Yung bahay namin, nakadirect po dito sa ano, sa bundok na to. Yan yung bahay po namin, oh. Zoom natin, zoom. Yan, yan po ang bahay namin.
Hindi mo di kami tinirtirimaan na nga taltamon adang pagapapitan tata na alam mo danon.
Yan po.
Yan ti duwang kalapaw nga duwa. Maganda yun.
Opo. Layo.
Naintindihan ma?
Opo.
Ah, naintindihan mo rin.
Ganda talaga dito, no?
Ay, nag-usap-usap din kayo ng Ilocano sa bahay niya.
Fresh na fresh ang hangin.
Sila po nag-uusap. Ako hindi na po masyado marunong.
Pero naiintindihan mo naman yung ano, yung iba.
Opo, yung iba lang na malalalim yung hindi.
Eto, nagkukwentuhan na tong dalawa kong kasama. Ayan po ang ilog. Pag ano yan, malaki siya.
Halos umapaw daw yata sa may ano, dike noong ano, noong bagyo.
Dike. Nung bagyo po, umapaw yung ano, yung dike.
Eh, nasira may mga ilang metro kaya.
May mga bitak.
Sira pala.